Uh, revelasyon ni Australian journalist Sarah Ferguson, malinaw pa sa sikat ng araw. Again, mga kababayan, na aya na gusto tayong patahimikin. Australian journalist na, nasa lupa sila ng, ng, ng Australia. Gusto pa nilang patahimikin. How much more tayo sa Pilipinas na kontrolado ng
Mainit ngayong pinag-uusapan ang ibinunyag ng Australian journalist na si Sarah Ferguson patungkol sa nag-viral na panayam nito kay Pangulong Bongbong Marcos Junior Sa isang TikTok video, idinetalye ng A B C News anchor ang behind the scenes ng nasabing interview. Ani Ferguson, tinangka di umano ng staff ni Pangulong Bongbong Marcos na ipahinto ang panayam matapos dumako ang paksa patungkol sa plunder case ng ama nito na si dating Pangulong Ferdinand Marcos. Matatanda ang nag-viral ang naging panayam ni Sarah Ferguson kay P B B M nang dumalaw ito sa Australia kamakailan. Dahil naging awkward ang sitwasyon nang tawanan ni Pangulong Bongbong Marcos ang tanong ng correspondent patungkol sa ill-gotten wealth ng pamilya nito.
viral at uh, pinag-uusapan ngayon ang uh, patungkol dito sa revelasyon ni Sarah Ferguson, okay, ng A B C News Australia, na kung saan yung uh, kampo ni Marcos Junior ay uh, muntik na pala siyang saktan. I mean, you know, nag-amba at uh, based nga dun sa, I hope napanood nyo, nasa TikTok at even sa Facebook, yan, A B C News Australia, pinost ko rin sa ating Maharlika News. So, binalita rin na rin ng mga mainstream, okay? Ang sabi nga dito, Marcos team or Marcos Junior bangag na bangag, sinubukang ipatigil ang panayam sa usapang ill-gotten wealth ayon sa uh, kay Sarah Ferguson nga ng A B C News Australia. So sinubukan ng kampo ni Kuting na ipatigil yung pag-i-interview matapos tanungin ni Sarah uh, Ferguson. Talagang allergic sila dito sa pangalang Sarah, no? Uh, matapos tanungin ang uh, tungkol sa nakaw na yaman ng mga buwaka ng Genemes na pamilyang Araneta Marcos Romualdez. Alright? Sa isang TikTok video na sinabi nga uh, ni Sarah, uh, ikinuwento niya, no, ng journalist kung paano kumilos yung mga minders o yung mga Guardia Civil, Alipores. Ano no, kapag in-interview niya si Kuting, nandiyan yung kanyang mga yaya. Kasama na lahat yan. So, uh, kinuwento ng journalist na sabi niya, ito exact word niya, what is not visible except for a few. Literally like a few little shadows on the screen. So, tinuturo niya yung, you know, yung, yung pwesto ni Kuting sa interview. Sabi niya, is that from the moment that I mentioned his father, the minders, first of all, start to move. Oh, parang gustong, you know, kapag ganon ang mga galawan, bakit sila, bakit, bakit ka parang approaching to the interviewer at kay Kuting, di ba? Kung wala namang, I mean, hindi naman uh, nananakit yung interviewer, nagtatanong lang naman tungkol sa pagnanakaw. Actually, hindi pa nga kasali yung mga ninakaw niyo, mga putang ina kayong lahat dyan eh. Sa, sa smuggling, sa pulburon, at ngayon, you know, yung uh, mga pagnanakaw ni Liza Marcos, ni Liza Araneta ang hinayupak. Oh, hindi pa kasama yung nakaw nyo ngayon. Oh, sabi ni Sarah Ferguson, they start to talk amongst themselves. Siguro nagbulong-bulungan ang mga itat. Ano yun na? Ano yun na ba natin yan? Ganon kasi yung gawain ni Marcos Junior, ni Liza, na kapag pinag-uusapan ng kanilang anomalya, ang kidnapping ni Liza sa Turkey. Okay, lahat ayaw pag-usapan ng mga yan. Ang pulburon, ang smuggling, sanay sila sa Pilipinas na kaya nilang kontrolin ang mga walang balls na mainstream media na mga duwag. Okay? Na walang pakialam sa bayan, kaya sumisip-sip na lang kay Liza kahit nilalam, nilalapastangan na ang kaban ng bayan. <clears throat> Oh, tuloy natin. Sabi ng journalist, then they start talking to the producer. Right? Trying to get to shut the interview down. Imagine niyo, ah, gustong patahimikin, gusto i-silence, eto yung ginagawa exactly ni Liza, ni Liza, ni Kuting, yung mga nakapaligid sa kanya na sina-shut down tayo. Sina-shut down si Pastor, sina-shut down si Pangulong Duterte, sina-shut down ako, sina-shut down tayong lahat. It's like parang gusto tayong gurgurin lahat. Nasa Australian land na sila, di ba? Pero gusto pa nilang uh, i-practice yung kanilang kahababuyan, kahayupan na gustong patahimikin ng isang journalist. Nasa Australia sila. How much more? Nasa Pilipinas, kaya naman, itong mga journalist ay duwag din. Ay, you know, I'm sorry, pero ang iba sa kanila takot. At ang iba naman talaga sa kanila, nababayaran. Yan ang katotohanan. Oh, what happens, sabi ganon. What happens when you ask, sabi ni, pagpapatuloy nito ng journalist, uh, what happens when you ask a president question about his father's corruption? So, binrake down niya yung mga uh, <clears throat> corruption, di ba? Sa ng uh, Marcos Senior. At ngayon, mga, pala, mga palangga. So, ano pa yung sinasabi niya dito?
Uh, and then, sabi niya, as the questions go on, they, yun nga, mga alipores, the minders start moving closer towards Marcos and I. They are standing just behind his chair. And I want to push on to ask him what is what his responsibility is, what his relationship is to what his father did and his acceptance of that, and what it means for him as the president. So tinatanong niya, anong partisipasyon? Simple lang yan, nakinabang, lumamon si Kuting sa, you know, even, even lumaki siya ng walang backbone, kaya ngayon iniiwasan nila. Di ba yung sinabi ko sa inyo right after that, nung uh, in-interview ni Sarah Ferguson si Kuting, na nag-utal-utal nga, anong sinabi na, anong sinabi ng informer natin doon? Binoljak, binoljak ni Lisa sa harap ng mga minders ng mga alipores nila si Marcos Junior na sinabi na pinag-practice ka na't lahat-lahat, nauutal ka pa rin, tatanga-tanga ka pa rin. So, it's just a confirmation na yung, yung uh, puting ahas natin na nagkwento, eh totoo. Eh ito mismo sinabi na ng journalist na gustong patahimikin sila, gustong atakihin na ang kanilang interview just to what? Para hindi matanong yung mga kabulastugan? See? Sabi ni ng uh, si uh, Sarah Ferguson, it's extremely tense and I'm just trying to get to the end so I can land a thank you. You know, gusto niya matapos yung interview niya so I can land a thank you for talking to seven thirty. When at that stage, I know he will, he's wishing that he hadn't. Di ba? So ramdam ni uh, ng reporter na na ano si maliban sa nakita niyo naman na utal-utal si Kuting, na inisip niya siguro sana hindi na lang siya pumayag na magpa-interview. Oh, ah, kasi akala niya nakapag-practice na siya. Eh parang hindi naman niya kilala ang uh, reporter na yon na talagang very straightforward at talagang ini-extract niya yung mga uh, dapat itanong sa katulad niyang kawatan. Oh, di ba mga kababayan? So anong ibig sabihin nito? Ah, ang ibig sabihin nito, kitang-kita ninyo na diktador na gustong what? Gustong patahimikin tayong lahat.